Mark S. Emar. Palakpakan naton.
Salamat, Sir Dario, kag mayong aga gid sa tanan-tanan sa pumuluyo sa Kabankalan kag labi na sa aton nga mga partisipante sa sining ah, M T B X C Challenge twenty twenty-five, no? Lain-lain nga lugar from ah, North Negros Oriental, at the same time diri man sa aton nga kalapit nga banwa kag syudad, no? Salamat gid nga ari kamo nga matigayon ini ang ining ah, aktibidades despite, no, nga wala kita ya sang budget sa pamunuan sa nga Sinulog festivities, but still, no, nagapasalamat kita sa aton nga mga amigos nga ara sa palibot nga nagpaningasog kag ah, naninguha nga matigayon ini nga festivity, ang aktibidades para sa kalipayan kag mapasanyog ang industriya sang cycling diri sa Kabankalan. So akon lawagon isa-isa na, naningasog nga matigayon ini Arnel Boy Diaz, no, ang aton nga race manager, Samsam Kirit, Ken Eusebio, Kit Cuenca, Kini Rigada, Jobert Castillo, Andy Domingo, ari sa sa sound, Melvin Altamia, Daddy Pangs, Dax Lopez, Team Lasbag. No, gapasalamat man ta sa aton nga Team Snam, my team, ang ah, Team Abbas, ang aton nga D R R M, headed by ah, Mister Gilbert Havillana, ang aton City Tramo, headed by ah, Mister Ravelo, ang akon nga fa- ah, kabalikat, Civicom Family, one one eight chapter, headed by ah, Elmer Leonor, ang aton nga mga barangay tanod sang Barangay Lamunan, kay dito kita karon magalapos, so sila na tong in charge. And of course, no, the Philippine National Police, uh, Kabankalan City Police Station, headed by uh, my Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Roberto V. Injape. So sa liwat, oh, salamat sining kahigayunan nga natigayon gid ang ini nga pahampang kag kalingawan sa inyong tanan. Maayong aga kag Happy New Year sa tanan.